kaya naghihirap ang buhay ng mga magsasaka. Dahil kulang sila sa pagsisikap. Kaya hindi sila makahangos sa kahirapan. Alam mo, Manuel, kung ikaw man ay isang magsasaka, magtrabaho ka man ang buong maghapon sa iyong bukit, na wala rin mangyayari sa buhay mo. Dahil hindi makapunta sa iyong pinaghirapan mo. Para umulat ang inyong ani, ano ang gagawin mo? Pupunta ka sa bangko Uutang ka sa kanila Pambili na abono at mga gamot Sa ng peste Sino ba nagmamayari ng mga bangko? Na mga tindahan ng mga gamot Ang ilang mayayaman na siya nagmamayari ng mga kiskisan at mga bodega Na siya pinag-iimba ka ng mga bigas At ngayon Kapag ipinenta mo ang bigas Sino ang pipili? Sila rin At sa presyo gusto nila wala ka ng bigas. Kanino ka bibili? Sa kanila rin. At sa presyo mataas. Ngayon, Manuel, sabihin mo sa akin kung paano ang uhulat ng buhay na isang magsasaka sa ganyang halagayan. Ganyan din ang sitwasyon.